Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito mga kapatid, atin pong pag-aaralan ang salita ng Diyos na makikita pa rin sa Messages to Young People. Nasa chapter 19 na po tayo, entitled Lakas ng Pagkatao sa Pamamagitan ng Labanan. So, ano po ba itong lakas ng pagkatao? So, sabi dito, ang unang 30 taon ng buhay ni Kristo ay ginugol sa maliit ng nayon ng Nazaret. Ang mga naninirahan sa nayon na ito ay kilala dahil sa kanilang kasamaan. Kaya't ang tanong ni Nathaniel, may mabuti bang bagay na manggagaling sa Nazaret? Ang mga ebanghelista ay nagsasabi ng kaunti lamang tungkol sa maagang buhay ni Kristo. So dito mga kapatid, mapapansin natin na ang mga tao sa Nazaret ay kilalang mga masasama. At almost 30 years namuhay si Kristo dito sa mundo, ay ipinakita ng Panginoon yung kabutihan na hindi pa nakikita ng mga tao ninuman. At alam natin, ito nga yung tanong ni Nathaniel na may mga mabuting bagay ba na lumalabas galing sa Nazaret, sa nayon ng Nazaret. Kasi nga 'di ba, pagkakilalang kilala mo na na yung lugar na yan, puro na lang masasamang tao ang meron dyan. Imposible naman na may mabuting tao na nandyan, no? Kaya ipinakita pa rin ni Kristo ang dakilang halimbawa sa atin ngayon na huwag nating hatulan ang isang lugar na kung nakikita natin yung isang lugar na punong-puno ng mga masasamang tao. Kasi bawat lugar may mga taong masama at mabuti. At magiging makita natin dito na may mabuti, oh, yung tanong ni Nathaniel, may mabuti bang bagay na nanggagaling sa Nazaret? So yung mga ebanghelista nagsasabi na kaunti lamang tungkol sa maagang buhay ni Kristo. Okay mga kapatid, sa pagpapatuloy, maliban sa isang maikling ulat ng kanyang pagsama sa kanyang mga magulang patungong Jerusalem, mayroon lamang tayong simpleng pahayag at lumaki ang bata at nagpakalakas sa espiritu, puspos ng karunungan at ang biyaya ng Diyos ay sumasa kanya. So mga kapatid, nagpapakita ang ating Panginoong Hesus ng dakilang halimbawa na dapat nating gayahin. Kung tayo ay puspos ng espiritu, puspos ng kabutihan ng Diyos, puspos ng karunungan at biyaya, ay ang Diyos ay sumasa atin din. Kaya nga nagpakita ng dakilang halimbawa ang Panginoon sa atin para atin po siyang gayahin. So, Kailangan nawa ay pag-aralan talaga natin ang buhay ni Kristo, ano, paano nakapanagumpay siya sa mga kahinaan na nadulot o naidulot niya dito sa mundo. Kasi nga, kinuha ni Kristo ang ating part as a human nature. At sa pagtutulungan ng banal na kalikasan at sa ating mga gawa na ito po ay magiging successful tungo sa kaligtasan ng tao. Kaya mga kapatid, wag tayo maging pabaya sa ating tungkulin ngayon sa ating panahon habang meron pa tayong pagkakataon na gamitin ang binigay ng Panginoon na kapangyarihan para tayo ay makapanagumpay. Sabi diyan, si Kristo ang ating halimbawa sa lahat ng bagay sa ilalim ng pamamahala ng Diyos. Ang kanyang maagang buhay ay ginugol sa Nazaret, kung saan ang mga tao ay may mga katangiang nagdulot sa kanya ng patuloy na tukso at kinakailangan siyang ingatan upang manatiling dalisay at walang kapintasan sa gitna ng maraming kasalanan at kasamaan. So mga kapatid, ang ating Panginoong Hesus ay tinukso din, ano, gaya ng ating nararamdaman sa ating presenteng panahon ngayon. At ano yung ginawa ni Kristo nung siya ay tinukso ng kaaway? According din sa ating mga napag-aralan, mga kapatid, kaya si Kristo ay hindi siya natukso o hindi siya o walang hila sa kanya dahil never siyang nag-participate sa kasalanan. May times ba, mga kapatid, na may mga bagay na tayo, minsan naiinggit tayo? It's a tukso, mga kapatid, ano? Tayo ay nagsiselos sa mga bagay na meron ang iba. At the more na unang step ay hindi tayo nakapanagumpay, ikalawang step, mahirap sa atin. At yun yung nakasanayan natin sa maliliit na bagay na iinggit tayo, nagsiselos tayo. At sa susunod na bagay, sa susunod na step, pagka hindi natin hiningi sa Panginoon na tayo ay makapanagumpay, ay hindi natin kayang mapanagumpayan gaya ng unang hakbang. Kaya sabi ng Panginoon na kung tayo ay nanghihina, lumapit tayo sa Kanya para tayo ay matulungan kasi nga nakapanagumpay ang ating Panginoon at siya ang dakilang halimbawa bawat isa sa atin. At kahit na malakas tayo sa bawat punto, ay tinitingnan talaga ng kaaway kung saan tayo ay mahina, doon tayo aatakihin. Kaya huwag tayong magtiwala sa ating mga sariling kakayahan kasi nga wala tayong magagawa. At sa gitna ng kasalanan at kasamaan na naninirahan ng ating Panginoon dito sa mundo ng punong-puno ng kadustaan, punong-puno ng kapintasan, nananatili siyang mamuhay ng dalisay at walang kasalanan dahil siya ay hindi nag-participate sa kasalanan. Never niyang pinansin ang mga tukso at pagsubok na pinagdadaanan niya. At possible na mangyayari din ito sa atin. Kung si Kristo ay nakapanagumpay, bibigyan niya din tayo ng kapangyarihan na makapanagumpay. Dahil ito yung kanyang pangako.
Sa pagpapatuloy, sabi diyan, hindi pinili ni Kristo ang lugar na ito. Ang kanyang amang makalangit ang pumili ng lugar na ito para sa kanya, kung saan ang kanyang karakter ay susubukin at titiyakin sa iba't ibang paraan. Ang maagang buhay ni Kristo ay dumanas ng matinding pagsubok, paghihirap at mga salungatan upang kanyang mahubog ang perpektong karakter na magbibigay sa kanya ng pagiging perpektong halimbawa para sa mga bata, kabataan at mga matanda. So mga kapatid, the more na sinusubukan tayo at pinapahintulot ng Panginoon na mangyari ito sa buhay natin, doon sa pamamagitan noon ay tayo ay matitibay. Tayo ay mahuhubog ang ating perpektong karakter, which is si Kristo, yung karakter niya mismo, ang karakter ng Diyos na nasa kay Kristo, ay ito po ay mangyari din sa atin. At habang mayroon pa tayong pagkakataon na maangkin ito, nawa ay wag po nating hintayin pa na mawala ito, kundi i-grab na po natin ang opportunity na tayo ay makakapanagumpay at mahubog na po yung karakter ni Kristo sa ating mga buhay. Dahil pinili ng Ama sa atin. Hindi tayo ang pipili ng ating o saan tayo na lugar, kundi ang Ama mismo, ang Panginoon mismo ang pipili para sa atin. At the more na ito'y ating nararanasan, na pinapahintulot ng Panginoon ang mga pagsubok sa buhay, the more din tayo ay titibay, maninindigan sa katotohanan. At according din sa ating nabasa, kung pumili ang ating Panginoon ng mga bagay na pinapahintulot niya sa ating buhay, dapat piliin din natin na makipagsangguni, na makipag-ugnayan sa kanyang kalooban. Ang mga bata at kabataan ay madalas na napapalagay sa mga kalagayang hindi paborable sa isang buhay Kristiyano at madali silang natutukso at ginagamit bilang dahilan ang kanilang kapaligiran para magpatuloy sa masamang landas ng kasalanan. Karamihan sa atin dito sa mundo, mga kapatid, ay naninirahan ng punong-puno ng tukso at kasalanan. At paano po ba natin ito mapapanagumpayan? Tandaan natin, kung tayo ay pinili natin ang katwiran, pinili natin ang katotohanan, kailangan nating iwasan at layuan ang nagdudulot ng tukso at mahirap ma-overcome. Kaya si Kristo nga ay nagbigay ng dakilang halimbawa para atin po siyang magaya at atin pong masunod ang kanyang mga nagawa nung nandito siya sa lupa. At sa ating buhay bilang Kristiyano, kahit maraming pagsubok na ating pinagdadaanan at mga tukso na para mawawala yung tiwala natin sa Panginoon, dito tayo sinusubukan para ma-build na nga sa ating buhay mismo ang karakter ng Diyos.
Pinili ni Kristo ang pamumuhay ng pag-iisa at sa pamamagitan ng buhay ng pagsusumikap, pinanatili niyang abala ang kanyang mga kamay. Hindi niya tinanggap ang tukso, kundi iniiwasan ang pakikisalamuha sa mga tao na may nakasisirang impluwensya. Inilagay ni Kristo ang kanyang mga paa sa pinakamapait na landas na daraanan ng mga bata at kabataan. So mga kapatid, ito, tandaan natin, yung buhay ni Kristo ay hindi siya naging tamad. Lahat ginawa niya para sa ikabubuti ng kanyang kapwa, ikabubuti ng kanyang sambahayan. At kanyang tinanggap ang mga pagpapala, kanyang ginamit ang kanyang kalakasan para gumawa sa gawain na ito'y kalooban ng Panginoon. At ano po ba ang gawain ng bayan ng Diyos ngayon? So nawa, wag po nating pahintulutan na ang ating mga kamay at paa ay walang ginagawa. Ang ating pag-iisip ay nawa ay nakalaan sa makalangit na bagay para matulungan nga tayo ng Panginoon ano yung dapat nating gawin. At sinasabi diyan na ginagawang abala ni Kristo ang kanyang mga sarili. Ang kanyang mga kamay ay patuloy na gumagawa sa kalooban ng Ama at ang kanyang pag-iisip ay nakatuon lamang sa makalangit na bagay. At kapag ito yung ating ginawa, kapag ang ating pag-iisip ay nakatuon sa makalangit na bagay, hinding-hindi makakapasok ang kaaway sa ating landas. Hinding-hindi niya tayo matutukso. Kahit na nakalatag ang tukso sa ating harapan, kailangan natin itong iwasan at ihingi sa Panginoon ang kalakasan at gabay para tayo ay makapanagumpay. So, paalala po ito sa atin para tayo ay maligtas mula sa pagkakasala. Hindi ipinagkaloob sa kanya ang isang buhay ng marangya at tamad na pamumuhay. Mahirap ang kanyang mga magulang at umaasa sa kanilang araw-araw na pagpapagod para sa kabuhayan. Kaya't ang buhay ni Kristo ay isang buhay ng kahirapan, pagtanggi sa sarili at kakulangan. Nakipagbahagi siya sa kanyang mga magulang sa kanilang masigasig na paggawa. So alam na natin mga kapatid, pagpatuloy nating pinag-aaralan ang buhay ni Kristo, tayo ay magiging gaya din ni Kristo. So ang buhay ni Kristo, hindi po siya mayaman sa temporaryong mga bagay. Ang buhay niya ay punong-puno ng gawain at siya ay napakasipag gumawa ng mga bagay na nagbibigay kaluguran sa ating Ama sa langit. At alam natin ang buhay ni Kristo ay punong-puno ng kahirapan, pagtanggi sa sarili at kakulangan. At nakibahagi siya sa kanyang mga magulang sa kanilang masigasig na paggawa.
Kaya mga kapatid, pahintulutan po natin na gawing busy, oras-oras, araw-araw ang ating mga sarili para hindi po ma-divert ang ating isipan sa mga makamundong bagay at ito yung dulot ng tukso para tayo ay mahulog sa kasalanan. Huwag nating pahintulutan ang kaaway na tayo ay madaya, bagkus gawin natin ang mga kalooban ng Panginoon, gamitin natin ang kapangyarihan na binigay sa atin, yung freedom of choice natin, na pag-aralan ang salita ng Diyos, ang kanyang buhay, pag-aralan ang buhay ni Kristo, para ito yung magbibigay sa atin ng paalala at gabay tungo kung paano siya nakapanagumpay. Kasi sa ating mga sariling kalakasan, mga kapatid, ay wala tayong magagawa. Tanging ang Panginoon lamang ang ating tanging pag-asa sa ating mga pagsubok o tukso na ating kinakaharap. Kaya bigyan natin ng pansin, bigyan natin ng panahon ang pag-aaral ng salita ng Diyos para matulungan tayo ng Panginoon na kung ito'y ating haharapin na, ito na yung magpapaalala sa atin na ito'y ginawa ni Kristo o ano yung ginawa ni Kristo kung siya ay nasa panig ko. Kaya isipin nating mabuti na ang kabutihan ng Panginoon ay talagang napakaganda na kung ito'y malalasap natin, napakaganda ang kanyang pangako at patuloy natin itong maibabahagi kung patuloy natin itong nararanasan. Kaya tikman natin ang matamis na pag-ibig ng Diyos at ipagkaloob natin sa mga tao at ipakita natin ang karakter ni Kristo. Kaya mga kapatid, sa ating pag-aaral sa mga oras na ito, nawa ay marami tayong natutunan sa buhay ng ating Panginoon kung paano siya lumakad na kasama ang Diyos. Kaya muli, magandang umaga and God bless.